Ayan guys, pasyal tayo sa farm natin guys. Ayan. Yung mga, meron tayong farm. Ayan. Ito yung mga pabo, maliliit pa yan. Ayan, mga pabo, maliliit pa. Ayan. Bagong pisa pa lang to, pabo guys. Ayan. Dito yung ano guys, oh. Ito yung mga pabo. Ayan. Lima yung inahin na pabo, lima. Ayan. Lima yung inahin na yan. Yung apat naglimlim. Ayan. Tsaka may incubator kami dyan para sa Rhode Island ng mga manok. Ayan. Mga Rhode Island ng mga manok. Ayan. Ini-incubate yung mga itlog nila para mapisa. Tsaka may mga baboy guys. Saan kayo nakakita na baboy guys na with ano guys? May kilay. Saan yung may kilay dito na baboy? Ayan. May kilay guys. Ayan, ayan guys. Ayan, ayan. Ayan, yung isa na yan guys. Yung isa na yun. Ayan, may kilay din oh. Oh, see? Di ba? Oh, may kilay. Ayan, oh. Minsan lang nakikita na baboy guys na may kilay. Ayan po yan. Ano to sila? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12. Ayan, 12 na baboy. Maliliit pa pero pwede na to litsunin guys. Ayan, yung malaki na yan guys. See? Kita nyo? May mga baboyan kami. May farm kami dito guys. Maliit na farm. Ayan. At ito yung tubig na panglinis ng baboy. Ayan. Rhode Island. Ayan, dami manok na Rhode Island. Rhode Island. Lakas kumain ng ano nito, mga Rhode Island. Ito yung area namin guys, malawak na area. Kasama ko. Purman. Purman namin ayan, nakatayo. Ayan yung purman namin ayan, naka-orange. Nagawa sila mga ekwipo. Hindi pa nag-umpisa. May mga ano pa kami, natrabaho. May tao doon sa sapa guys. So, anguha ng buhangin. Pag nagbaha dyan guys yan, umaapaw yung tubig dyan sa spillway na yan, tulay na yan. Ayan, purman namin guys, purman. Purman yan guys, purman. Ayan.
Maingay yung mga baboy. Ito yung baboy guys na may kilay guys, oh. Ayan, oh. May kilay. Ayan, oh. Ayan. May kilay yung baboy, oh. Oh. Ano to sila eh? Apat yata to may kilay, apat. Apat yung may kilay, yun yung isa, oh. Nakahiga na yan, ah. Ayan, oh, may kilay. May bigote pa. Saan kaya kita baboy may kilay, may bigote. Ayan, oh. Ayan yung kilay niya, oh. Kilay niya, kitang-kita yung kilay, oh. Up. Okay.